Magandang gabi guys. Merry Christmas po sa lahat. Yan, dito po tayo sa may Arabia Park. Ayan o.
Hindi, hindi ko yung susuotin sa New Year na susuotin.
Ito yung decoration. Ayan. Ang ganda naming balon. Ayan. Madilim nga lang mga idol, wala pang ilaw. Ayan. Pero okay na rin. Dito tayo sa may Arabia Park. Ayan. Ayan sila Toto Ray. Ayan. Okay guys, Merry Christmas sa lahat. Ito mga tropa, nagkita-kits. Merry Christmas sa inyo mga brother.
Oh, Merry Christmas.
Merry Christmas. Ayun. Nakalimutan ko yung pang-vlog kong kamera eh.
Hello, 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 hello.
Ah, ayan oh.
Hello. Sana.
Ayan, Merry Christmas. Sige, ikutin ko sila.
<laughs> Kaya pala naman eh.
Ayan. Oh, say hi. Where, where are you from, uh, sister?
I, I'm from Vietnam.
Vietnam. Oh, welcome to Vietnam. <laughs> Okay, ikutin natin sila. Hello po. Merry Christmas. Uh, welcome to my vlog. So guys, eh, bablog natin sila. Ang pagsama-sama ng mga Pilipino at Pilipina. Hello sister, hello sister.
Hello, vlog!
Say hi. Hel- bakit hello vlog? <laughs> Hello guys, dapat. <laughs> Uh, ulit, ulit, okay. Uh, action, camera action.
Hello guys! Merry Christmas!
Uh, saan ka sa atin sa Pinas?
Bicol!
Uh, saan ka sa Bicol?
CamSur!
CamSur, uh, maray na banggi sa inyong gabos.
Maray na banggi man!
Mm. Ayan. Ito from Indonesia. Shout out to Indonesia.
Hi!
See it.
Say hi! Merry
Uh, say hi, Merry Christmas. Ah, Merry Christmas.
Friend sila ni ano eh.
<laughs> Ayan. So, ayan guys. So, welcome.
Merry Christmas!
Shout out at uh,
Shout out!
makita nyo sa vlog to bukas.
Wow!
Pasupport na lang ng YouTube channel ko ha.
Oh, da.
Uh, Merry Christmas. Ayan. Parting time.
Ayaw yung sumayaw kami tayo sayaw natin. Sige, sayaw na kay mag-videohan tayo.
Ayan. Ganito lang po yung Christmas dito sa Gitnang Silangan.
Italy, Italy.
Italy. Ah.
I'm Poland.
Ah, from Poland. Ah, okay. From Ah, Sri, ah, ah, Sri Lanka.
I'm Sri Lanka. Hey, Sri Lanka. I'm Sri Lanka.
Yes, shout out Sri Lanka.
Hi.
Yeah. We can see this one in YouTube. I am a YouTuber. I'm a vlogger. Eh. Yeah, yeah, yeah.
Ah, vlogger ka?
Vlogger ako. Ah. Nakalimutan ko lang yung uh, ano ko eh, camera eh. So guys, masaya kami na mga Pilipino. Shout out po. Merry Christmas. Ayan. So Merry Christmas po sa lahat. Ayan. Uh, shout out, brother.
Si Salome ang mag-ilis sa'yo.
So, uh, di bali magka-copyright tayo sa music.
Si Salome mapatulog sa imo buwas.
Ganito lang po yung buhay ng uh, O F W. Masaya din naman pagsama-sama po ng lahat. Ayan po si Inday. Inday! Ayan po si Inday. Ayan. <laughs>
Dili man ko bakla. Kada ko man. Dili man ko Bisaya. Ay, bakla man ko.
Hello po.
Yan, ilong, ilong, Bisaya yan, Ilongga. Ilong, ilong yung dalawa.
Oh, ganyan. Lalayo na naman yan eh. Nung nakaraan lumayo eh.
Parang naka, nakatungga lang siya ng isang litro.
Go, go! Go! Ganunin ko.
Oo, oh, harangin mo, harangin mo.
Sandali! Sige na, lagay mo na. Lagay dito.
Ah, dito, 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 dito.
Go, go! Spot mo muna saan? Ayos na, ayos na.
Naka-live to, naka-live.
Sige, sali ako.
Maloko din pala tong animal na to.
Oo, sabi niya, eh, sundutan pa sali ako. <laughs> Sakit siya natin yung dalawa. Hoy, saglit lang. May nag-go na ba? Wala?
Pakainin ko muna.
Una nga, twenty-four, last doon.
Hindi, kainin ko muna sana eh.
Merry Christmas po.
Wala kang ano, yung Christmas dala? Nandun sa plastic. Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Hoy,
Ah, saan natin ipunta? Doon ka na, kuya. Ho, tayo tayo ng dalawa. Doon ka na, kuya.
Kasi hindi naman si
Tama na, oy. Tama na lalaki. Lima. Lima din sila. Buksin natin to.
Sino susubo, babae o lalaki? Lalaki Kuya ko! Ha? Oy, ang lalaki musubo sa babae.
Babae ang tama yun. Babae susubo niya.
Ah, subo?
Tara na si Kuya Ago, oh.
Ikaw daw susubo.
Ay, ayusin mo! May may premyo to!
Kami maghahawak nito.
You're my friend or what?
Ay, my friend.
Gay.
Gay? Palit tayo sa akin.
Kuya, ang laki ng saging natin! Papalitan mo yan!
Sakto lang ito.
Palaki yan ng saging. Palaki. Hindi, ba't binalatan mo? Hindi, kakain ko na may balat.
Natin!
Kakainin na kahit may balat.
Kuya ko, isa
Sige na, sige na, sige na. It's one only, one only. Why?
No.
Tingnan ko nga kung paano sila sumubo ng saba.
Friend only?
Ay, wa, friend.
Okay. That's right. Yeah.
Paano ba? Paano paghawak dito? Bakit kaya magtitiring?
Kami
Hindi pa nababalatan to ha. Lumalabas na.
Lumalabas na.
Anong sound ng ano?
Pusa po, pusa.
Saan lalagay dito?
Kuya, pusa tayo ha, pusa. Pusa.
May sound. Aso.
Why you holding the front?
Ay, pinalat. Pinalat na yung ano.
Sige na! Wala makadami!
Paano ba maghawak?
Kuya,
Open, open!
Kuya, oh, hinahawak-hawakan na talaga. Kuya, parang
Nangangalay na.
Ang lalaki natin, ano na? Lima na yung lalaki. Lima na yung lalaki, ano yung babae?
Bakit naman binigay mo sa akin, supot?
Visit!
Ikot, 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 ikot. One, two, three. Ikot, boy. Oy, wala yung tapon na mata niya. Oh, nagsubo rin isa. Yun na.
Ate Rose, dapat babae lang ang iikot.
Kaya nga.
Nang, ang babae lang yung iikot nang.
Two. Ate, dapat. Yala! Yala, sige na, ready, girls? Ready?
Hinawakan mo na. Dapat hinawakan.
Ay, sino nanalo?
Dapat hinawakan mo na yun. Hawak mo, hawak. Hawak mo na dapat. Hindi mo pakawalan. Ano ba yan?
Meow, meow.
Andyan na, andyan na yung sa Ignacio.
Sino, sila yung nanalo, di ba?
Ikaw na nga yung
Kayo na nauna, kayo pa na.
Nanalo? Hindi ko alam kung sino nanalo eh. Sino ba nanalo?
Ano yan? Kumuha ka na, kumuha ka ng plastic.
Walang plastic eh.
Hindi, ano, yung paper bag. Yung ano. To, to. Bigyan mo ng plastic. Hingi daw siya na ano, inihaw. Hindi, yung inihaw.
Tapos dyan na ilagay mo, inihaw sa paper bag.
Oo nga. Dalhin mo na yung ano, yung mga walang bawas. Yung mga walang bawas. Sayang din, ang dami niya, no? Oh. Masasayang lang din naman yan. Huwag mo na ilagay dyan. Diretso mo na sa paper bag. Inihaw naman yan eh.
Kalma ka lang.
<laughs> Ayan guys. Ayan. Say hi. Say hi to Michael Vlogs. Welcome to Katropa Fishing Adventure. Ayan. <coughs> Hindi natin dala yung ating kamerang uh, GoPro. Grupo. So, so ito sila yung nag-enjoy dito. Ayan, so see you tomorrow in YouTube channel.
What your YouTube channel?
Uh, Katropa Fishing Adventure. Ka uh, Katropa, Katropa Fishing Adventure.
Oy, help, help na.
So you can uh, shout out uh, from your country.
Sadik, Sadik.
Uh, si Si Indonesia.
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 City.
Indonesia. Pilipini.
Si Indonesia. Si hi Indonesia.
Ay, nahulog na.
Say <laughs> hi Indonesia daw. No more words. Only say hi Indonesia. Uh, uh, your, your your family, shout out your family. No, uh, shout out. Uh, uh,
Kunin natin yung ano. Tayo na lang magtapon.
<laughs> Nahiya.
Uwi na kayo.
Nahiya yung Indonesia. Yan yung Indonesia, no? Uh, what's your name? What's your name? Uh, ha?
How much your name?
City?
Ben, Ben, tara.
City?
What's your name? City.
Ah, City from Indonesia. Alright, so nice to meet you. Okay.
City, City. Uchu, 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 uchu.
City daw yung pangalan niya, so malapit sa barangay yan. So shout out, Merry Christmas po sa lahat. Uh, thank you po sa lahat na nag-organize ng uh, uh, Christmas party na ito. Ayan, may paballoons pa. Ayan.
Bakit hindi na tayo mag-friend?
Ikaw.
Ganyan lang po ang buhay ng mga O F W. Every Christmas lang po nagsama-sama. Ayan.
Oy, bye-bye!
Ayan po ang lahat. Naghihiwalayan na. Alright, so mag, magliligpit na kami. So, thank you very much. Thank you for watching. Merry Christmas sa lahat. And Happy New Year advance.